Yan na niya, Jim. Kuwasa ng barina dia. Kuwasa langkat bura. Oh. Ah. Okay mga kamukil, magandang hapon, no? So papabot lang na tayo ng kunti mga kamukil, ukol po dito sa spandrel. Marami itong ginagamit kong pansili ngayon mga kamukil, ayan. Ano to, spandrel to, no? So yung haba nito sa pagbili, walang limitasyon. Kahit gaano kahaba yung gagamitan mo, pwede nilang gawin doon, no? Pero yung lapad, may limitasyon yung lapad nito mga kamukil. At saka, ah, uh, hindi pare-pareho yung mga lapad. Depende sa planta, sa mga design nila. Pero yung pinakaunang sikat nito mga kamukil is fifteen centimeter lang yung effective width nito. Ito kasi mga kamukil, yung spandrel na to, doble siya, no? Doble. One foot yung lapad nito mga kamukil. Nasa thirty centimeter yung effective width nito. Ayan, ito yung gamit natin. So, sa paglalagay naman nito mga kamukil, female at saka male to, no? Ito kasi, ayan, nakikita nyo, pabilog siya dito. So, dito may ipapasok natin dito. Ito. So, kahit saan, mauna kayo nito mga kamukil sa pagkabit, kahit saan anggulo, kahit saan dulo, no? O, walang problema. Kasi male at saka female to ito, no? Inuuna ko yung malapad dun sa ban- banda dun, tapos kailangan pag nauna yung malapad dun, na parang dila-dila niya ito, lahat ng mga malalapad papunta dun para hindi kayo magkabaliktaran. Tapos yung pag-rivets nito mga kamukil, may nakikita din ako sobrang uh, dumi yung pagre-rivets, napakadumi. Rivets kasi minsan mga kamukil, isa yan sa nagpapadumi, lalo na pagsiling yung pag-uusapan, no? Napapansin nyo yung aking rivets mga kamukil, malayo yung distansya niya. Hindi na, no need na natin mga kamukil na i-rivets pa natin dito yung iba kasi dito magre-rivets eh. Tapos meron naman dito sa dulo. O pagka na-rivets yung dulo, tulad nito mga kamukil, naka-rivets tayo sa dulo. So dahil ipapasok natin siya dito, pwede na tayong hindi mag-rivet sa kasunod nito. Dahil ipapasok natin siya dito. Ito yung magsisilbing lock niya. Ayan o. So ito na yung uh, ininsula namin ngayon, no? Sa loob ng walang isang oras siguro mga kamukil yung trabaho namin. Ayan kasi uwi na. Ayan o. Papunta doon. Okay, yan lang muna mga kamukil. Yung mapapabot natin na update uh, ngayon para sa inyo, sa lahat ng mga nag-aabang nito. Ito liliwanagin ko lang. Ang dami nagtatanong nito mga kamukil kung anong foam yung uh, anong Ginagamit namin pang flooring dito, no? So may video naman ako nito, kaso lang akala na Woodtech. May nag-comment doon yung Woodtech ay isang brand. Oo, alam natin yan, no? Kaya lang sinasabi ko sa inyo, ah, uh, foam board yung gamit natin, ayan, oh. Foam board siya. Yung size niya, ah, uh, eighteen millimeter. Yung kapal niya, eighteen millimeter yung kapal nito. Ibig sabihin, tapos one thousand two hundred twenty by two hundred, uh, two thousand four hundred forty millimeter yan. Into centimeter yan mga kamukil, ah, one hundred twenty-two centimeter. Yung taas niya naman is two hundred forty-four centimeter. O yun po ah, mga kamukil, Liwa-, liwanagin lang natin. Tapos ito pa yung mga kasama nating spandrel. Ayan oh. Yung tawag naman nito mga kamukil, depende kasi sa planta mga kamukil. Bawat planta kasi may mga eksklusibo yan silang color mga kamukil, nasa kanila lang talaga, no? Hindi pwedeng i-release sa iba. Oh, ito locus yung tawag nito. Pero haspi-haspi pa rin ito mga kamukil, maraming uri ng ganito. So marami naman kayong mapagpipilian nito. Ayan oh. Napapansin nyo, dalawa siya, no? Dalawa yung ano niya, pagka-spandrel niya. Yung iba kasi single lang. Ito lang dito mga kamukil, oh, ito wala na to. Ito doble. Mas mahal tong mga ganito mga kamukil. Itong ganitong klaseng design kasi latest design to sa planta. Lahat ng mga planta may mga latest design, may mga latest color. Pagka mga latest mga kamukil, mahal yan, may kamahalan. Ito, uh, sa iba makabili tayo ng per piraso, no, sa ibang bilihan. Pero kapag ka planta ka pupunta mga kamukil, yung bili talaga nito by meters din, no? By meters din. So ito, ah, dahil eksklusibong color na to, bago sa kanila, mataas yung bili ko nito, ma- mahal yung presyo nito, no? O okay lang yun. At least ikakaganda na ating project. So ito yung finished product niya mga kamukil, oh. Hindi siya makita. O yan lang mga kamukil, maraming salamat. O bukas, ah, umpisa na yung ating pagka-cladding. Babain natin yung ah, cladding natin dito. Kulay white yung gusto ni kliyente dito na ipapagamit na dingding dito mga kamukil, oh, ito. Yan oh. O, umpisa na tayong magdingding bukas. Ito yung ating hagdanan. Yan. Tapos itong black mga kamukil, hindi ko pa ito pina-final. Saka ito na uh, ipa-final kapag tapos natin na dingdingan lahat, no. O, panghuli na to. Panghuling babanatan, panghuling araw. Ito, no. Meron tayong three meters dito. Meron tayong point eight uh, meters na in order. Tapos meron akong dalawang four meters. Tapos meron akong six meters. Yan, no. Napapansin nyo yung six meters dito natin ilalagay. Firewall kasi yung nakalagay sa plano. So mula dito mga kamukil, sagad yan hanggang taas. Sagad hanggang taas. Tapos yung mga poste natin mga kamukil na ginawa natin. Tapos dyan natin pinatong yung ating second floor. Ayan. Pininturahan na rin natin. Kinulayan ano. At bukas, yung pagpatuloy ito na naman. Ito. No? Kasi dyan mga kamukil, may ano yan, may bubong yan dati papunta dito. So nung nabaklas yung bubong, hindi pala na pinturahan yan dyan na part. So pinturahan na lang natin para mas maganda din, makinis din tingnan. Buuhin na natin yan, yung wall na to. Kasi mabibitin yan mga kamukil kapag yan lang naka-skim pot yung pipintura natin. Tapos ito dito sa baba hindi. Mabibitin po yan. Oh. O kailangan pagtira sa taas agad na. Pababa. So yung pag-framing din natin, ito yung forma niya. O tingnan nyo mga kamukil. Dahil marami ding nagmi-message, no? Ano yung itsura, ano yung... So sa lahat ng mga nagtatanong, hindi po ako pwedeng magbigay kaagad ng advice sa inyo hanggat hindi ko makikita kung ano yung senaryo ng plastada ng ipapagawa nyo. Mahirap po yun, no? Magbigay ako ng advice tapos malayo pala dun sa senaryo ng paggagawaan. O delikado lang, maaari pang mapahamak, no? O, kung gusto nyo magtanong, kung pwede ba, pwede bang gamitin to, mag-send muna kayo ng picture o di kaya video para mapag-aralan ko din. Hindi ako basta-basta magbigay lang ng ideya na pwede ikapahamak. O yan o. Tingnan nyo lang yung pag-framing ko dito sa ating flooring. Tapos yung forma dito sa labas. Ito na, madilim na. Ano. Maganda siya. Bukas maliwanag pa. Ah, madilim na talaga mga kamukil. So ayan po yung kabuuang forma ng ating project mga kamukil. O bukas, umpisa tayo sa paglagay ng wall metal cladding dito, sagad hanggang taas. Pagdating sa taas, magkakaroon tayo ng flashing para continuous sa mga gutter natin. Ano. So kung napapansin nyo mga kamukil, kung titingnan yung aking pagkakabit ng bago ako nagkisame, may nakausli pa tayong three inches o two inches, no? Na kung tawagin natin pasya board. Hindi po yan pasya board mga kamukil yung ginamit ko dyan, no? Kapag ka pasya board kasi, buo tatakpan yung pas pasya frame natin. So bukas ituturo ko sa inyo kung paano ko yung ginagawa. Ayan, no? Para makakatipid din kayo. At paano yung diskarte na hindi kayo mamamahalan sa pagbili nitong mga molding. Kasi kapag sa planta nyo bibilihin to, ang laki ng mababayaran nyo dito mga kamukila. So ituturo ko sa inyo kung paano yung diskarte. Okay, thank you.